Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao, lalo na ang taga Bangsamoro Region. Suportado ni Maguindanao del Norte Provincial Governor na si Abdul Rauf Macacua ang hakbang ng Senado na ipagpaliban muna ang parliamentary election sa rehiyon na nakatakda sa sunod na taon. Ayon pa kay Macacua, kulang pa ng kaalaman ang mga mamamayan sa rehiyon sa usaping parliamentary elections at kailangan pa din di umano itong bigyan pa ng sapat na panahon, lalo na ang usapin sa Sulu exclusion. Buwelta naman ni Maguindanao del Sur Provincial Governor na si Bai Mariam Sangki Mangudadatu na ang mga problema sa rehiyon ay matutugunan ba or ang tugon ba ay ang pagpaliban sa BARMM elections. Tatlo mga punto ang inilahad ng gobernadora. Una, kung ilang beses nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tuloy ang BARMM election sa 2025. Pangalawa ay ang mga karahasan sa rehiyon, sangkot ang mga Moro Islamic Liberation Front or MILF, at ang pangatlo ay overextended na ang Bangsamoro Transition Authority na nagsimula pa sa taong 2019 hanggang sa 2022, extended hanggang 2025 at nais pa itong i-extend muli sa taong 2028. Bigyan naman ng boses ang mga taga-Bangsamoro Region, dagdag pa ni Mangudadatu. Dapat ang tutukan ng Senado ang decommissioning sa dating mga combatants ayon pa rin kay Mangudadatu. Lumabas sa puntong ito na magkaiba ang pananaw ng gobernador ng Maguindanao del Norte at gobernador ng Maguindanao del Sur sa usaping BARMM elections. Samantala, suportado din sa kanilang panig ang OPAPRU or ang Office of the Presidential Assistance on Peace and Reconciliation Unity na ipagpaliban muna ang BARMM election sa sunod na taon. Katwiran ng OPAPRU ay upang matutugunan ang mga banta ng seguridad sa rehiyon at ang tugon sa naturang mga banta ay ang ipagpaliban muna ang halalan sa Bangsamoro Region sa taong 2025.
Sa panig naman na gustong matuloy ang BARMM elections, ay napakatagal ng panahon na iniluklok ang Bangsamoro Transition Authority at kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin malutas o nalutas ang usaping seguridad sa rehiyon. Ayon sa kanila, simula pa 2019, nakaupo na ang Bangsamoro Transition Authority member of the Parliament hanggang sa pinalawig ito ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at muling pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos hanggang sa 2025 at papalawigin pa sa taong 2028. Gusto ng mga pro-BARMM Parliamentary Elections 2025 na ituloy ang halalan para magkaroon naman sila ng boses. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,